Okay, so interviewin natin yung mga JoyRide Biker. So ang tanong natin, kung hindi ka JoyRide Biker, ano ka ngayon? Okay, let's go. Hi sir, good afternoon. Sir, anong pangalan po ninyo?
Jason po.
Taga saan po si Sir Jason po?
Taga Imus po.
Ilan taon na po kayo, sir?
Ah, twenty-nine.
Oh, Kung hindi ka JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Um, graphic artist siguro.
Magkano ang kinikita ng isang JoyRide M C Taxi Biker?
Um, nakadepende rin kasi hindi siya ano, eh, hindi siya pare-parehas. Tulad kahapon, tatlong booking ko one three. Ngayon, apat na booking ko seven hundred. So, oh, depende po talaga sa booking na papasok.
Ah, so magkaiba talaga siya, depende sa booking. Sir, ano yung pinaka-worst scenario na na-experience mo bilang isang M C Taxi Biker?
Sa ngayon siguro wala pa naman, pero yung mga ano, nagdo-double booking pagdating mo sa ibang rider siya sasakay, yun. Na kasi nasayang na yung oras ng takbo mo sa kanya eh. Tapos kakancelling ka pagdating sa pick-up location.
Ah, okay. Sir, anong magandang expe- na-experience mo sa JoyRide M C Taxi?
Yung malaking booking.
Ah, okay. So malaking booking talaga, no?
Opo, tsaka di mo na ano, di mo na kailangan na magpagod sa biyahe. Na tatlong booking, nag tulad kahapon, tatlong booking lang, pahinga na. Hindi pagod yung katawan.
Ayun. So sa madaling salita, ah, ikaw yung boss sa sarili mo, no?
Oo, relax lang.
Ayun. Sige sir, maraming salamat. So, ingat po lagi.
Patrick Ian Valiente Ojeda po.
Taga saan po si Sir Patrick?
Taga Dasma lang din po.
Ah, sir, ilang taon na po kayo?
twenty-four po.
Kung hindi ka naging JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Service crew lang po ako siguro ngayon 'pag di po ako nag-apply dito.
Magkano po ang kinikita ng isang JoyRide Biker?
Ah, minsan po 'no kumikita po ako ng one five a day po kapag malakas talaga. Minsan pero 'pag minsan po kasi part-time lang po kasi ako, eh, minsan putol-putol po yung biyahe ko. Pero kung medyo di po ako nakakabiyahe ng malakas siguro eight hundred dito-dito lang po ako sa Dasma 'pag di po ako lumalayo.
Sa eight hundred na yan, sir, ah, ilang oras nyo lang po binabiyahe yan?
Saglit lang po minsan dalawang booking, tatlong booking, sabihin natin dalawang oras, tatlong oras lang po, eh, kapag ano long malalayo. Pero dito sa ano, sa Dasma siguro mga five hours makaka eight hundred ka na dito, eh, ikot-ikot ka lang po.
So kumikita ka na ng eight hundred to one five sa isang part-time biker, sir, no?
Yes po, sir.
Wow, galing. Sir, maraming salamat. Congrats po at ingat lagi sa biyahe. Galing.
Matthew N. Cabo, taga General Trias, Cavite.
Taga saan po si sir? Ilang taon na po kayo, sir?
Ah, ben- twenty-four.
Ah, kung hindi ka JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Butcher sa palengke.
Okay, magkano kinikita, sir, ng pagiging isang butcher sa palengke?
Ah, minimum lang sir eh. Mga nasa five hundred.
Ah, minimum, okay. Sa JoyRide Biker ba, magkano ang kinikita mo?
Sa JoyRide, kumikita naman na malinis na one five, one eight.
one five one eight. Mga ilang oras po sa'yo yan, sir?
Mga kung ipo-full time mo siya, siguro nasa pito to
Uh, full time mo yun, sir, seven hours, kumikita ka ng one five.
mm, mahigit.
Ah, mahigit. Ayun, sir, napakalakas pala ng mga JoyRide Biker. Ang lalaki pala talaga ng kita. Sige, sir, maraming salamat. Ingat po kayo sa biyahe.
Ingat sir, ingat.
Nico Feliciano po, sir.
Okay, taon na po si sir?
twenty-seven.
Tagasan po kayo, sir?
Taga Imus po.
Ah, kailan ka po naging isang JoyRide Biker, sir?
September, nung September last year po.
Kung hindi ka naging JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Sir, ah, <laughs> dancer sa Adonis.
<laughs> That's your Adonis!
Hindi, joke lang, sir. Ano ako, sir?
Ah,
Ah, bago ako pumasok sa JoyRide, wala akong trabaho, sir. Kaya, eh, nayayala ako ng aking kumpare. Sabi ko, pre, sabi sa akin, pre, ano, maganda kita sa JoyRide, sama ka sa akin. Pinapunta niya ako, pinag-apply niya ako sa JoyRide.
so, wala ka pang ibang experience na trabaho, sir?
Dati po ako, ano, sir, eh, taga sa collection, sir, taga singil ng, ano, ng mga utang. Eh, na-stress na ako, kaya nag-resign na ako doon.
Ah, okay. So, sa ngayon, sir, full-time biker po kayo sa JoyRide.
Opo, opo.
Sir, magkano po ang kinikita ng isang full-time biker sa JoyRide M C Taxi po?
Sa akin, sir, ako, ano, depende, sir, sa ano. Basta ako, sir, pag di ako nauwi hanggat di ako nakaka one K.
So, hindi po talaga pare-pareho ang kita ng isang JoyRide M C Taxi biker. Nakadepende po sa kanilang mga booking.
Halimbawa, halimbawa ngayon, sir, eh, nakatatlong biyahe lang ako, eh, nakakuha ko ng Bacoor to Tagaytay, sir.
Nasa magkano yun, sir?
Bali, ang tag, ano, nasa eight hundred, sir, kasi Tagaytay yun, boundary na ng Batangas.
Hmm.
So, pagpunta ko ron, sir, swerte pa ako.
Ba- ah, bakit? Ah, anong naswerte, sir?
Eh, sa Batangas, may nagbubook, eh, kaso, walang signal. Eh, naglag. Eh, baba ako ng, medyo baba ako ng Batangas. Nakakuha ko, sir, Starbucks Tagaytay to, ano, Imus naman, sir.
So, nasa magkano yun, sir?
So, yung una, eight hundred, yung isa, seven fifty. Simula, ano, Starbucks Tagaytay to um, Imus.
Imus.
Oo.
So, nasa one thousand five hundred mahigit yung dalawang booking na yun, sir.
Oo, sir. Kaya nga, sir, eh, medyo petiks-petiks na ako ngayon.
Wow. So, galing.
So, mamaya, gugura-gurami na lang.
Gugura-gurami na lang. So,
Tapos pagdating ng gabi, tagay na.
okay na. <laughs> Ayun, sir, maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi sa biyahe. Ano po pangalan ni sir?
Rafi.
Tagasan po si Sir Rafi?
Bacoor, Cavite, sir.
Ah, Bacoor, Cavite. So, sir, kaka-activate mo lang po ngayon sa JoyRide M C Taxi.
Oo.
Okay, sir, may tanong ako. Kung hindi ka naging JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Machine operator, sir.
Ah, machine operator po. So, magkano, sir, ang kinikita ng isang machine operator po?
Minimum, sir?
Ah, so minimum po sa company.
twenty.
So, sa ngayon, sir, ah, part-time, magpa-part-time ka ba sa JoyRide M C Taxi o full-time?
Nag magpo-full time na po ako ngayon, magpo-full time.
Ah, magpa-full-time ka na. So, mas pinili mo maging full-time sa JoyRide Biker.
Mas malaki kasing kita sa ano, sa pagjo-joyride.
Ah, maraming salamat. Yun lang at ah, ingat po kayo lagi sa biyahe.
Thank you.
Edward Pableo.
Taga saan po si Sir Edward?
Dasma, Salawag.
Sir, ah, kailan po kayo na-activate as JoyRide M C Taxi Biker?
Ah, December twenty-three, two thousand nineteen.
Ah, two thousand nineteen. So, isa ka sa mga pioneer ng JoyRide Biker, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Sir, may tanong ako. Kung hindi ka naging JoyRide Biker, ano ka ngayon?
Siguro sir, ano, ah, ganun pa rin, nangangamuhan.
Mm, so, employee.
Oh, employee, empleyado.
Sir, ah, bilang matagal na sa JoyRide Biker, bilang at simula ka pa, nagsimula ka pa sa two thousand nineteen, ano yung pinaka-worst scenario na nangyari sa'yo bilang isang M C Taxi Biker?
Ah, so far wala naman talaga sir na wala kasi medyo maganda naman talaga yung ah, patakaran ni JoyRide eh.
Mm.
Kaya maganda pa rin talaga ang platform ni JoyRide.
Ayun. Sir, ano naman yung pinakamagandang na-experience mo bilang isang JoyRide M C Taxi Biker sa loob ng ah, four years?
Ah, yun sir, nakaraos dahil kay JoyRide nakaraos ang pamilya.
Ayun, sir. Sir, magkano ang kinikita ng isang ah, JoyRide M C Taxi Biker?
Sir, ano, depende sa sipag mo. Kung talagang masipag ka, medyo maganda talaga ang kikitain mo.
Maraming salamat at ingat po kayo lagi sa biyahe.
Thank you, Sir Jay.
Yun.